Filipino sa makabagong panahon, isang panawagan ng pagtindig. Ako si Binibining Jonah Mae Milan, magandang araw, mga kawika. Sa bawat pahina ng ating kasaysayan, sa bawat taludtod ng ating panitikan, at sa bawat titik ng ating alpabeto, naruroon ang ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Subalit sa panahong ito ng makabagong teknolohiya at globalisasyon, nasa peligro ang ating sariling wika. Marami ang hindi lubos na nauunawaan ang halaga ng Filipino bilang daluyan ng ating identidad at diwa na siyang bumubuo ng ating kultura. Sa mga paaralan, opisina, at maging sa tahanan, dahan-dahang naglaho ang sigla sa paggamit ng Filipino na para bang isang apoy na unti-unting namamatay sa kawalan ng pansin at pagpapahalaga. Kaya bilang mga mag-aaral ng Filipino, tayo ang pag-asa ng ating wika. Hindi sapat na ito'y ating pinag-aaralan lamang. Kailangan natin itong ipalaganap at ipaglaban. Dahil ang Filipino ay higit pa sa isang asignatura. Ito ay daluyan ng ating pagkatao, tagapag-ingat ng ating kasaysayan, at sandata natin sa pagpapahayag ng ating mga adhikain. Kung ating bibiguin ang ating sariling wika, para na rin nating hinayaang maglaho ang diwa ng ating pagka-Pilipino. Huwag nating hayaang mawala ng saysay ang ating pinaglalaban. Tayo ang susi sa patuloy na pagyabong ng Filipino. Sa ating mga akda, pananaliksik, pagtuturo, at maging sa pang-araw-araw na ugnayan. Huwag tayong mahiyang gamitin ito sa diskurso, sa akademya, sa agham, sa sining. Ipagmalaki natin sa mundo na ang Filipino ay hindi lamang wika ng tahanan. Ito ay wika ng talino, wika ng progreso, wika ng kinabukasan. Huwag nating hintayin ang iba upang ipagtanggol ang ating wika. Tayo mismo ang magtataguyod nito. Ipagmalaki natin ang Filipino hindi lamang sa pananalita, kundi sa paninindigan. Magsulat tayo sa ating wika, makipagtalakayan gamit ito, at ipalaganap ang ating kultura sa bawat kataga, talata at diwang ating binibigkas. Ito ang ating tungkulin, ito ang ating laban, at ngayon, higit kailanman, kailangan nating tumindig para sa Filipino. Lagi nating pakakatandaan na ang wika ay di lamang salita, ito ay ating diwa, ating pagkatao at ating kinabukasan. Kung atin itong pangangalagaan, hindi lamang wika ang ating inililigtas, kundi ang ating bayan, ang ating kultura at ang ating sarili. Muli, magandang araw.